Ito, paano magtayo ng scaffolding, no? Para sa pagpoporma ng slab, no? So, kalimitang ginagamit si scaffolding pagka coco lumber yung materyales ay mga 2x3, no? 2x3 by 12. Yan yung taas niyan. 2x3 by 12 yung taas niya. Okay. So, kalimitang distansya ay 100 to 120 cm yung mga distansya ng pantayo, no? O poste ng scaffolding. Tapos yung distansya naman dito 100 to 120 cm din. So yan, pakwadrado. Dapat diretso yung mga poste ng scaffolding mo. Yan, katulad yan, diretso. Tulad nun. Diretso rin dito. Yan. Vertical tsaka horizontal dapat diretso. Tapos yung brace niya, ayan, mga naka-X, oh. Yan, nilalagyan ng X. Yan. Tapos meron pa yan dito. Uli, katulad nito. Katulad niyang nasa taas. Ito. Tulad na yan. Ito, yan. Dito sa baba meron pa yan. Hindi lang palang kinabit kasi dinadaanan pa na. Yan. Okay. Tapos akyat tayo sa taas. So, yan na. Okay. Kung makikita nyo yung mga yan, yung mga naka horizontal na yan. Ito. Yan. Ayan yung magiging patungan ng runner. Yan. Yan. Patungan ng runner para sa biga. Yan. Biga. Ganun, diretso. Ito. Yan. Kabila. Ganun din. Tapos, nilalagyan ng sapatos. Yan. Lahat yan, may mga sapatos. Para hindi bumaba yung buhos o yung biga pagka nagbuhos na. Panigurado. Tapos yung mga gamit, puro 2x3 din. Tapos yung mga pansalo na yan sa runner ay makakapal yan, matitibay. Yan. Okay. Bukas, update dito ulit. Ano na to? May mga bakal na to. Ayan. Tapos, yung Brace na yan, dulo to dulo. Ayun, oh. Dapat nakabangga sa pader para hindi siya papaling-paling o gagalaw-galaw. Tapos, pag doon naman sa pagitan o yung pansalo ng mga biga, yan, dalawa yung poste mo dyan sa gitna yan. Tulad nito, yan. Pansalo ng biga, yan, dito. Magkatabi yan, 100 cm yan. Ayan. Tapos, ganun din sa kabila. Okay. Yan. Pansalo ng biga, oh. Sa gitna. Magkatapatan kaagad sila. Magkalapit yung poste, 100 cm. Ganun din sa gilid, yan, ang pansalo ng mga, yan, kung papansin mo, pansalo yan, ah. Yan. Poste yan ng pansalo ng runner o biga. Yan yung <sighs> paglalatag natin ng scaffolding, no? Yan, ang ginamit natin dito sa mga brace ay 2x2. Okay. Tapos dito naman sa mga poste, 2x3. Yun lang. Sana may natutunan tayo lahat, mga por.